Kumusta po mga kakoleksyon po natin dyan? Sana maayos tayong lahat at ligtas sa araw-araw. At muli, nagbabalik po ang ating channel, Danz Collection po. At muli, magbibigay naman po tayo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. At kung sakaling magustuhan naman ninyo yung ating video ay huwag pong kalimutan i-click ang subscribe button, mag-like and share, at i-click na rin po ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pa na video. So yan po, remind ko lang po ulit yung patuloy po nating hinahanap at binibili dito sa mga B S P five piso. Bukod po doon sa hard to find na year two thousand six, five piso na binibili po natin. So bago po ang lahat mga idol, um, pasalamat po ulit tayo sa mga, uh, sa ating mga subscriber na patuloy po na nakasubaybay sa ating channel. Yan po, maraming salamat po. So yan po, bumibili din po tayo ng mga rare type condition dito sa mga B S P five piso mula year nineteen ninety-five hanggang year two thousand. Ayan. So bibilhin po natin five hundred hanggang one thousand. So depende po sa condition ng coins. So ang binibili po natin dito, yung magagandang condition nito. So meron po tayong nabili nito na dalawang piraso po ng five piso. Year nineteen ninety-five po yung nabili natin mga idol. So kunin lang po natin dito sa lagayan. Nilagay ko na po ito sa capsule mga idol para protection na rin po sa mga basa at sa mga dumi, mga alikabok, para hindi kalawangin o masira yung coins. Iwas gasgas na rin para manatiling maganda yung ating barya mga idol. So ito po yung nabili po natin. Ayan. Year nineteen ninety-five po ito. Yan po. Parang bago pa yung coins. Medyo bago pa yung nabili natin. So yan, makikita po ninyo, napakaganda ng coins. Ayan. May kinang o luster na umiikot dito sa harap. Ayan po. At dito sa likod. Napakaganda po niyang tignan mga idol. So ito yung mga rare type condition na hinahanap po natin dito sa mga B S P five piso mula year nineteen ninety-five, year nineteen ninety-six, year nineteen ninety-seven, year nineteen ninety-eight, at hanggang year nineteen ninety-nine. Yan po. two hundred each po natin bibilhin ito mga idol. So dapat ganito po yung condition niya. Yan, ganyan po dapat.
Yan. At kapag mas maganda pa yung condition dito, kung mas maganda pa yung hawak niyong barya, mas maganda pa dito, ah, pwede po natin bilhin yan five hundred ang bawat isa ng, ang bawat isa po dito mula year nineteen ninety-five hanggang year nineteen ninety-nine. Yan po. So, doon naman po sa year two thousand na five piso mga idol, ito. Yan. Dahil semi hard to find po ito, mas mataas po natin bibilhin ito. Kapag ganito po yung condition niya, ayan, mataas po natin bibilhin yan. So, pwede po natin bilhin ito five hundred pesos mga idol. So, ganitong condition dapat. At kapag mas maganda pa rito yung condition ng year two thousand five piso, so pwede po natin bilhin ito one thousand. Yan po. So sana malinaw po sa inyo yung mga binibili po natin dito sa mga five piso. So dapat ganito ang condition ng coins mga idol. Yan po. Masdan po ninyong maigi yung barya. Ayan. Para may idea po kayo kung ano po yung may mga value dito sa mga B S P five piso na pwedeng kolektahin at bilhin. Kaya patuloy po tayo na bumibili nito dahil hindi pa rin kompleto yung mga taon na hinahanap po natin dito. Ayan po. Bali, year nineteen ninety-five pa lang po ang nabibili natin. Ito, ito lang po yung nabibili pa natin hanggang sa ngayon. Kaya patuloy pa rin po tayo na naghahanap nito. So lilinawin ko lang po mga idol, ah, hindi na po tayo bumibili ng mga ganitong condition ng coins. Ito po, ito. Ayan. Mga common coins lang po ito. Marami na po tayong nakukolekta nito, mga ganitong condition ng coins. Yan po. So ang binibili po natin dito ay ang mga rare type condition dito sa mga five piso, katulad po nito. Ayan po. At may mga taon po tayo na binibili dito na wala pa sa atin. So ito yon mga idol, yung mula year nineteen ninety-five hanggang year nineteen ninety-nine na ganito po yung condition niya. Ayan. So yan lang po mga idol. Hindi naman po kailangang hanapin yung mga hinahanap natin. So ang gagawin mo lang mga idol, i-check mo lang yung baryang hawak mo araw-araw, baka sakaling Ito ang makita mo. So ito yung may value dito. Bihira na kasi yung mga ganitong condition ng coins dito sa B S P five piso. At isa nga ito sa mga patuloy po nating hinahanap at binibili. So hindi naman po napaka-rare nito mga idol, itong barya na ito. At hindi rin po ito binibili sa napakataas na halaga. Nagkakaroon lang po ng value ito kung magkano lang po ito gustong bilhin ng mga coin collector. Ang talagang rare dito sa mga B S P five piso ay ang hard to find coin na year two thousand six na five piso. Ito yung dapat ninyong hanapin mga idol dahil ito yung mayroong mataas na collector's value na patuloy pa rin hinahanap at binibili ng mga coin collector hanggang sa ngayon, na pwede pong umabot ang halaga nito one thousand hanggang four thousand pataas. Depende po yan sa condition po ng coins. At isa rin po tayo sa patuloy na naghahanap nito at bumibili ng year two thousand six na five piso. Yan po, katulad po ng hawak po natin. Yan, year two thousand six po yan. So dapat ito yung mga hinahanap po natin. At kaya naman po tayo bumibili ng hawak po natin na year nineteen ninety-five hanggang year two thousand na five piso na ganito ang kondisyon ng coins. Yan po. Dahil nagbubuo po tayo ngayon ng bagong series po ng B S P five piso. At ganitong klase po ng five piso yung gusto po nating buuin. So may ilang coin collector din po ang naghahanap at bumibili ng mga ganitong condition ng coins. So depende naman po ito sa pangangailangan nila. Dahil ito kasi yung magandang ipambuo sa series po ng B S P five piso, yung magagandang condition nito na pwedeng panglagay sa frame. So yan lang po mga idol, maraming salamat po.